Sa lungsod ng Maynila, noong taong dalawang libo labing lima, nagsimula ang kwento ni Inspector Ramon Delgado, isang apatnapu't limang taong gulang na pulis na may dalawampung taong karanasan sa serbisyo. Nakatira siya sa isang malaking bahay sa Tondo, Maynila. Ang bahay na ito ay binili niya salamat sa kanyang mataas na sahod bilang inspektor at sa mga bonus na hindi niya maaaring ipaliwanag sa kanyang mga kasamahan. Ang kanyang asawa, si Elena, ay isang apatnapu't dalawang taong gulang na guro sa isang pribadong paaralan sa Makati, na nagmula sa isang mayamang pamilya at palaging may ngiti sa mukha kapag nag-aasikaso ng kanyang mga estudyante. Sila ay may dalawang anak, si Miguel, labing walong taon, at si Sofia, labing limang taon. Ang kanilang pamilya ay mukhang perpekto sa mata ng ibang tao. Madalas silang nagbabakasyon sa Boracay. Sa araw, si Ramon ay nagiging bayani ng bayan. Naghabol sa mga kriminal at naglulutas sa mga kaso ng krimen. Ngunit sa gabi, siya ay nagiging tagapangalaga ng isang malaking sindikato ng bawal na gamot na pinamumunuan ni Carlos Rivera, isang animnapu't taong gulang na negosyante na nagmula sa Cebu at ngayon ay nakatira sa isang mansyon sa Makati. Ang sindikato ay nagdadala ng lahat ng uri ng ipinagbabawal na gamot mula sa mga supplier sa Mindanao, na nagiging sanhi ng pagkalat ng mga gamot na nakakaadik sa mga kalye. Ang magandang buhay ni Ramon ay nagsimula noong Abril dalawang libo labing lima nang siya ay isang bagong inspektor. Sa kanyang unang assignment sa pier ng Manila Bay, nahuli niya ang isang malaking shipment mula sa isang kartel. Sa halip na isuko ito sa kanyang mga superior, ginamit niya ang kanyang posisyon upang itago ang mga ito sa mga boss. Ang pera mula dito ay nagbigay sa kanila ng komportableng buhay, bagong bahay, edukasyon para sa mga anak, at mga bakasyon na dati ay panaginip lang. Kumikita siya ng daan libong piso na ginagamit niya upang bilhin ang katahimikan ng kanyang mga kasamahan at ang kanyang sariling kasakiman.
Si Elena ay walang kaalam-alam sa kanyang lihim na buhay. Sa kanyang paningin, ang kanilang kayamanan ay mula sa kanyang sahod at mga promotion sa pulisya. Si Ramon ay may isang kaibigan na si Kapitan Jose Ramirez, ang limampung taong gulang na kapitan ng barangay sa Binondo. Si Kapitan Jose ay isang respetadong lider ng komunidad. Sa araw, siya ay nag-aasikaso ng mga problema ng barangay, mula sa paglutas ng away hanggang sa pag-organisa ng mga programa para sa mga bata. Ngunit sa gabi, si Kapitan Jose ay isang buyer ng bawal na gamot na bumibili ng bawal na gamot at ecstasy mula sa mga pusher upang gamitin sa kanyang pribadong relaksasyon. Ang bawal na gamot ay nagbibigay sa kanya ng lakas upang harapin ang stress ng kanyang trabaho. Ngunit ito rin ang nagiging dahilan ng kanyang pagbagsak. Sila ay may mga pusher at ito ay ang mga adik mismo. Mga batang lalaki at babae na nagmula sa mahihirap na pamilya. Tulad ni Rico, twenty-two taon na gulang, Lena, twenty-five na taong gulang, at Miguel, twenty-eight na taong gulang. Sila ay nagsimula bilang mga gumagamit, ngunit dahil sa kahirapan, naging pusher sila upang bayaran ang kanilang mga sariling bisyo. Sa Binondo, sila ay nag-ooperate sa mga madilim na alley. Nagbebenta ng bawal na gamot sa mga kliyente tulad ni Kapitan Jose. Lahat sila ay adik. Gumagamit sila ng bawal na gamot upang makalimutan ang kahirapan. Ngunit nagbebenta sila upang kumita at bumili ng higit pa. Ang kanilang mga kwento ay nagpapakita ng madilim na bahagi ng lipunan, ang kahirapan na nagiging dahilan ng bawal na gamot, at ang siklo na mahirap labanan. Noong Hulyo dalawang libo't dalawampu, habang nag-iikot si Ramon sa kanyang patrol car sa Roxas Boulevard, natanggap niya ang tawag mula kay Carlos Rivera. May problema sa pier ng Maynila, sabi ni Carlos Rivera sa telepono. Ang mga tauhan ko ay nahuli sa checkpoint. Kailangan mo silang palayain. Agad na tumungo si Ramon sa pier. Sa kanyang uniform, nagpakita siya ng otoridad at pinawalang sala ang mga tauhan. Sa ganti, binigyan siya ng Carlos Rivera ng isang malaking bahagi sa kita. Sapatos na puno ng pera at isang bagong sasakyan.
Sa paglipas ng mga buwan, ang relasyon ni Ramon kay Kapitan Jose ay mas naging mas malapit. Madalas silang nagkikita sa isang bar sa Binondo kung saan nag-uusap sila tungkol sa kanilang negosyo. Si Kapitan Jose ay nagiging regular na buyer, bumibili ng bawal na gamot mula sa mga pusher na adik. Madalas na nag-uusap tungkol sa kanilang mga pamilya at si Ramon ay nagiging inspirasyon kay Jose sa kanyang tagumpay. Ngunit ang kanyang buhay ay naging komplikado nang makilala niya si Maria Santos, isang tatlumpung taong gulang na social worker na nagmula sa Quezon City at naglalaban sa bawal na gamot sa mga paaralan ng Manila. Nagsimulang magduda si Ramon sa kanyang mga gawain. Ano ang ginagawa ko? Tanong niya sa sarili habang nagmamasid sa mga bata na nagiging biktima ng bawal na gamot sa kanyang bayan. Si Maria ay isang matapang na babae na nagmula sa isang pamilya ng mga guro at ngayon ay nag-aasikaso ng mga programa para sa mga adik na bata. Sa kanilang unang pagkikita sa isang seminar tungkol sa anti-drug campaign, nag-usap sila tungkol sa problema ng bawal na gamot sa Pilipinas. Si Ramon ay nagpakita ng interes. Ngunit sa loob-loob ay nag-aalala siya na baka malaman ni Maria ang kanyang sekreto. Sa mga sumunod na buwan, nagiging malapit sila. Si Maria ay nagiging kaibigan na ni Ramon at madalas nagbabahagi na siya ng kanyang mga karanasan sa paglaban sa bawal na gamot. Ngunit ang sindikato ay nagiging mas demanding, ang mga raid ay nagiging mas madalas, at si Ramon ay kailangan maging mas maingat. Ngunit sa gabi, habang nag-iisa si Ramon sa balkonahe ng kanilang kwarto, nag-iisip siya tungkol sa kanyang pagiging Corrupt. Ang kanyang magandang buhay ay nagiging isang pabigat, at si Maria ay nagiging simbolo ng kanyang konsensya. Nagbibigay siya ng impormasyon sa sindikato upang iwasan ang mga raid, ngunit ang kanyang konsensya ay nagiging mas malakas. Isang gabi, habang nag-uusap sila sa telepono, sinabi ni Maria, "Ramon, ikaw ay isang inspirasyon. Ang iyong trabaho sa pulisya ay nagbibigay ng pag-asa sa mga tao." Si Ramon ay nagpasalamat, ngunit ang kanyang puso ay puno ng takot.
Samantala, ang buhay ni Kapitan Jose ay nagiging mas komplikado. Sa kanyang barangay, siya ay nagiging bayani. Nag-aasikaso ng mga bata sa feeding program kung saan nagbibigay siya ng pagkain at edukasyon. Isang araw noong Marso dalawang libo dalawampu't tatlo, nagkaroon ng raid sa isang warehouse ng sindikato sa Binondo, Maynila. Ito ay isang malaking operasyon na pinangunahan ng P N P Anti-Drug Unit na may mga impormasyon mula sa isang tipster. Posibleng isang dating tauhan na nagalit kay Carlos Rivera. Biglang pumasok ang mga pulis. Freeze! P N P! Sigaw ng leader ng raid, si Colonel Antonio Reyes. Isang limampu't limang taong gulang na opisyal na may reputasyon sa paglaban sa bawal na gamot. Ang mga pulis ay may mga armas at flashlight na nagiging dahilan ng kaguluhan. Si Ramon ay nasa loob, nag-uusap kay Carlos Rivera sa isang sulok tungkol sa kanilang susunod na shipment. Ano ang gagawin natin? Tanong ni Ramon. Ang kanyang puso ay tumitibok na mabilis. Ngunit bago pa makasagot si Carlos Rivera, nahuli si Kapitan Jose sa gitna ng transaksyon. Huwag kang gumalaw! Sigaw ng isang pulis kay Jose habang hinahawakan ang kanyang braso. Ang warehouse ay nagiging crime scene na may mga ebidensya tulad ng bawal na gamot, pera at mga armas. Si Ramon ay nagpumiglas din, ngunit nahuli siya sa pagtatanggol sa mga tauhan. Ang raid ay nagresulta sa pag-aresto ng higit sa dalawampung tao, kabilang si Ramon, Kapitan Jose at ang tatlong pusher na adik. Ang warehouse ay naging sentro ng balita, mga reporter ay nagkalat, at ang mga residente ng Binondo ay nagiging takot at galit. Sa bahay ni Ramon, ang kanyang pamilya ay nagiging devastated. Si Elena ay umiiyak nang malaman ang balita sa T V. Habang si Miguel at Sofia ay nagtanong kung bakit. Ang kanilang magandang buhay ay biglang nag-iba. Ang bahay na puno ng kasiyahan ay nagiging lugar ng kalungkutan.
Ang kaso ay lumipat sa korte. Noong Hunyo dalawang libo dalawampu't tatlo, nagsimula ang paglilitis sa Regional Trial Court sa Maynila. Si Ramon ay nahaharap sa mga akusasyon ng korupsyon at pagtanggol sa bawal na gamot. Si Kapitan Jose ay nahaharap sa pagiging buyer at pagiging kasabwat. Ang mga pusher na sina Rico, Lena at Miguel ay nahaharap sa pagbebenta ng bawal na gamot. Ang korte ay puno ng mga reporter at mga kamag-anak. Si Maria ay nagiging saksi na nagbibigay ng testimonya tungkol sa kanyang investigasyon sa korte. Inilabas ang mga detalye. Si Inspector Ramon Delgado ay nagpoprotekta sa sindikato sa loob ng maraming taon. Si Attorney Lina Cruz, isang apat na pung taong gulang na abogado na may karanasan sa mga kaso ng bawal na gamot. Si Ramon ay umamin sa ilang bahagi, ngunit itinanggi ang iba. Ginawa ko ito para sa aking pamilya, sabi niya. Ang kanyang boses ay puno ng pagsisisi. Si Kapitan Jose ay nagmamakaawa. Hindi ko alam na ito ang mangyayari. Bumibili lang ako para sa sarili ko, upang labanan ang stress, sabi niya. Ngunit ang ebidensya ay malinaw. Ang pera sa kanyang bulsa ay nagmula sa kanyang posisyon bilang kapitan at ang kanyang koneksyon kay Ramon ay nagpapakita ng kasabwatan. Ang mga pusher ay nagbigay sa kanila ng testimonya. Si Maria ay nagbigay ng testimonya tungkol sa kanyang pagkakaalam kay Ramon. Siya ay nagpakita ng interes sa aking trabaho. Ngunit ngayon ay nalaman ko ang katotohanan. Ang bawal na gamot ay sumisira sa lahat. Mga pamilya, komunidad. Ang paglilitis ay tumagal ng ilang buwan, na may mga saksi mula sa mga sindikato at mga biktima ng bawal na gamot. Sa huli, noong Disyembre dalawang libo dalawampu't tatlo, nahatulan si Ramon ng habang buhay sa bilangguan ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Si Kapitan Jose ay nahatulan ng dalawampung taon sa bilangguan dahil sa pagiging buyer at kasabwat. Ang mga pusher na sina Rico, Lena at Miguel ay nahatulan ng sampu hanggang labing limang taon bawat isa, na may programa para sa rehabilitasyon.
Dahil sila ay adik. Ngunit sa kanyang mga huling salita sa korte, sinabi ni Ramon, ang bawal na gamot ay hindi lang ang kalaban. Ang tunay na kaaway ay ang sarili nating kasakiman. Ang aking magandang buhay ay nagiging dahilan ng aking pagbagsak. Sana ay matutunan ng lahat ang aral na ito. Ang kanyang kwento ay naging babala sa ibang pulis na nagpapakita na kahit sino ay maaaring mahulog sa bitag ng korupsyon. Si Maria ay nagpatuloy sa kanyang trabaho na nagiging inspirasyon sa mga adik na maghahanap ng bagong buhay. Sa bahay, ang pamilya ni Ramon ay nagiging mas malapit. Si Elena ay nagiging mas malakas para sa mga anak at sila ay nagiging simbolo ng pagbangon mula sa kahirapan. Sa kanyang bilangguan, nagiging mabuting tao si Ramon. Nag-aasikaso siya ng mga programa para sa mga preso at nagiging mentor sa mga adik. Ang kanyang magandang buhay noon ay nagiging alaala, ngunit ang kanyang pamilya ay nagiging kanyang lakas upang magbago. Sa mga bisita, madalas na nag-uusap sila tungkol sa hinaharap. "Papa, kami ay nandito para sa iyo," sabi ni Sofia sa isang bisita. Si Ramon ay ngumiti. Alam na ang kanyang pagbagsak ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon na maging tunay na bayani. Hindi sa pamamagitan ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng katapatan. Ang kwento ni Ramon ay nagpapakita ng madilim na bahagi ng lipunan. Ang korupsyon sa pulisya, ang kahirapan na nagiging dahilan ng bawal na gamot, at ang mga tao na nahuhulog sa bitag. Sa Pilipinas, ang laban ng bawal na gamot ay patuloy. Ngunit ang mga kwento tulad nito ay nagbibigay ng aral na ang katapatan at pagmamahal sa pamilya ang maaaring baguhin ang lahat. Sa kanyang mga anak, si Ramon ay nagiging simbolo ng pag-asa na kahit sa pinakamadilim na oras, maaaring magkaroon ng liwanag. At kung umabot ka man sa dulo ng kwentong ito, ay huwag kalimutang mag-like at subscribe. Maraming salamat sa panonood.